Ano ang dapat iwasan sa panahon ng Kuwaresma? Ang Kuwaresma ay isang banal na panahon ng pagsisisi, pagdarasal, at pagsasakripisyo. Pero alam mo ba na hindi lang pagkain ang dapat nating iwasan? May mas malalim na kahulugan ang Kuwaresma at ito ang panahon upang mas mapalapit tayo sa Diyos. Sa Marcos Kabanata 1, versikulo 15, sinabi ni Jesus, "Dumating na ang takdang panahon, malapit na ang paghahari ng Diyos. Magsisi kayo at manampalataya sa magandang balita." Ano nga ba ang dapat nating iwasan sa loob ng Kuwaresma? Una, bawal ang pagkain ng karne tuwing Miyerkules ng Abo at lahat ng Biyernes ng Kuwaresma. Pero hindi lang ito basta bawal, ito ay isang paraan ng pagsasakripisyo. Sa halip, kumain ng isda, gulay, o mag-fasting bilang tanda ng pagtitika at pagbabalik loob sa Diyos. Pangalawa, umiwas sa pagiging maluho at magastos. Hindi ito panahon ng pagbili ng kung ano-anong luho. Sa halip, gamitin ang ating yaman upang tumulong sa nangangailangan. Ang simpleng pagbibigay ng pagkain sa nagugutom o pag-abot ng tulong sa kapwa ay isang malaking sakripisyo na nakalulugod sa Diyos. Pangatlo, bawasan ang sobrang pagkain o pag-inom. Ang Kuwaresma ay hindi tungkol sa pag-aayuno lang para pumayat. Ito ay tungkol sa disiplina. Ang pagpigil sa sarili ay isang paraan ng pagpapakita ng ating determinasyon na sundin ang kalooban ng Diyos. Pang-apat, umiwas sa sobrang kasayahan, bisyo, at makamundong aliwan. Ang mga party, pag-inom ng alak, pagsusugal, at iba pang bisyo ay dapat nating iwasan. Sa halip, gamitin natin ang panahong ito upang magnilay, magsimba, at mas mapalapit sa Diyos sa pamamagitan ng dasal at paggawa ng mabuti. Panglima, iwasan ang paninirang puri, galit, at masasakit na salita. Mas madaling umiwas sa karne kaysa umiwas sa chismis at sama ng loob. Pero ngayong Kuwaresma, subukan nating pairalin ang pagpapatawad, pagmamahal, at pagiging mabuting tao sa ating kapwa. Pang-anim, bawasan ang paggamit ng social media at hindi kailangang aliwan. Maraming oras ang ginugugol natin sa cellphone at TV, ngunit ilan dito ang nagagamit natin sa pagdarasal? Hindi masama ang paggamit ng teknolohiya, pero mahalagang piliin natin kung paano natin ito ginagamit. Sa halip na magbabad sa social media para lang mag-scroll ng walang direksyon, subukan nating ilaan ang oras sa mas makabuluhang gawain tulad ng pagbabasa ng Biblia, pagsali sa mga gawaing pangsimbahan, o panonood ng mga programang nagpapalalim ng pananampalataya. Halimbawa, maaari mong gamitin ang oras sa panonood ng mga mensahe tungkol sa pananampalataya tulad ng nasa aming channel, Come Pray With Me by Cliff Arts Collection upang makatulong sa iyong pagninilay ngayong Kuwaresma. Pangpito, umiwas sa katamaran sa pananampalataya. Hindi sapat na iwasan lang ang mga bawal. Kailangan din nating kumilos, magsimba, magdasal, magbasa ng Biblia, at gumawa ng kabutihan. Ang Kuwaresma ay hindi lang tungkol sa pagsisisi, kundi tungkol din sa pagbabagong loob. Sa panahong ito, sikapin nating hindi lang umiwas sa pagkain, kundi umiwas din sa anumang hindi nakakabuti sa ating espiritual na buhay. Pagninilay. Ngayong panahon ng Kuwaresma, tanungin natin ang ating sarili. Ano ang mga bagay na nakahahadlang sa ating relasyon sa Diyos? Ito ba ay mga bisyo, galit sa puso o pagiging abala sa makamundong bagay? Ang tunay na sakripisyo ay hindi lang sa pagkain, kundi sa pagsisikap na maging mas mabuting Kristiyano araw-araw. Sa katahimikan ng ating puso, hayaan nating marinig ang tinig ng Diyos na tumatawag sa atin na magsisi at magbalik loob. Mapapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mateo Kabanata 5, versikulo 8.
Panalangin, Panginoon, sa banal na panahong ito ng Kuwaresma, linisin mo po ang aming puso at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Tulungan mo kaming umiwas hindi lamang sa bawal na pagkain, kundi lalo na sa mga kasalanang nakalalayo sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas upang talikuran ang galit, inggit at tukso ng mundo. Naway ang aming sakripisyo, panalangin at paggawa ng kabutihan ay maging kalugod-lugod sa iyo. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming pagbabago at pagbabalik loob. Amen.
Ano sa tingin mo ang pinakamahirap iwasan sa Kuwaresma? I-comment mo sa baba. Magdasal, magnilay, at maging mabuti sa kapwa. Iyan ang tunay na diwa ng Kuwaresma.